Ilang weeks na lang, matatapos na naman ang school year ng twenty twenty-three. So, naisip ko na i-prepare yung garden namin kasi sabi ng eldest ko, ang aking teenager, gusto daw niyang invite yung mga classmates niya dito kasi lilipat na sila ng school. So, sabi ko, gagawa ako ng outdoor kitchen ko sa garden kasi nakatiwangwang lang naman ito. Nababahayan lang ng mga insekto. So, naisip ko na i-renovate o i-repaint yung bigay na Jack and Jill upuan ng lola nila at lolo. Yung lolo at lola nila dito sa South Australia. Binigay niya yan bago sila umalis. Kaya sabi ko, palitan ko na lang siguro yung paint. Kasi ang ganda pa niya, sayang. At saka homemade ito. Homemade, handmade pala. <laughs> Hindi pala homemade. Kaya sabi ko, gamitin ko yung mga natirang pintura doon. Kaya ayan, ah, nilinis ko muna siya. Ganun talaga, kailangan pag-preparean mo yung anak mo para dito na lang sila tatambay, pupunta rito after school. Kasi eight minutes walk lang naman yung school nila dito sa bahay. So, gustong-gusto ng mga kaklase nila na nagpupunta rito. Kaya sabi ko, gagawin ko nga sila ng tambayan nila kasi hindi na sila pwede sa playhouse. Yung kasing playhouse para na lang dun sa youngest ko na maliit pa. Kaya sabi ko, eto na lang muna, dito na lang sila. Pwede silang maglaro dito ng mga board games, pwede silang mag-barbecue, ganyan. Kaya ang hirap din ng nanay. At saka isa pa, eto, kapag ka nakakaramdam ka na ng hot flashes, um, medyo masungit ka na, madali ka nang mairita, aba, eto po ang pinakamagandang solusyon dyan. Maging busy ka. Ah, tapos sa umaga, mag-exercise ka, puro, puro i-busy mo yung sarili mo. Kaya yun nga, i-develop mo yung sarili mo na <laughs> magiging pintor ka na rin. Tapos magiging renovator ka na rin. Matututo kang mag-D I Y. Matututo kang kung ano-ano. Lalo na sa garden, tinaydi ko siyang mabuti para wala nang madumi sa mga gilid-gilid. Tsaka pagkatapos ng winter, baka pagbahayan yun ng mga snails o mga daga o kung ano-ano pa. Yan yung second coating niya. Pinapatuyo ko na siya. Medyo mahangin ngayon dito kaya okay lang siyang magtrabaho. Hindi ko nga alam kung anong gagawin ko dyan sa pinaka-flooring niya. Kung papatayin ko ba yung grass o iiwanan kong ganyan. Kaya ayan, kinabukasan, natuyo na siya.
Uh, ready na siya sa aking final coating. Ang favorite ng aking youngest, suggestion niya ay egg yellow daw. Yan ang gusto niya. So, ginamit ko yung natirang pintura sa playhouse. Diyan ko naman nilagay. Yung nakikita nyo sa likod ko na parang shelves dyan. Eh, bigay din yan ng lolo at lola nila dito sa Australia. So, pininturahan ko naman siya ng from cream to white. Kaya yan, pinapatuyo ko din dyan sa likod. Tapos, ayan, nilagay ko na dyan yung aming barbecue grill, yung aking board, table board na aking, dyan ka magcha-chop. Naglagay ako ng table, at ayan na ang aming upuan. Ayan, charan! Tingnan nyo po.